Hi guys! Sa video nga po pala na ito ay magluluto ako ng paksiw na bangus. Ayan. Nilagyan na natin yan ng asin, hinugasan ng mabuti. At ayan, mayroon na pong siling green. Lagyan natin ng siling green, luya, sibuyas, at bawang. Ayan. Hiniwa-hiwa ko na po yan ng maliit at nilagyan ko na rin ng asin kanina. Ayan. At baon na rin ito bukas at hapunan ngayong gabi ni favorite daughter at ulam na rin niya bukas bago siya pumasok. At pagkatapos nating ilagay ang mga sangkap, ayan, lagyan natin ng isang basong tubig. At pagkatapos lagyan ng tubig, ayan, nilagyan natin ng paminta. Ayan, at nilalagyan ko rin po ng garlic powder. Try nyo po at napakasarap pag may garlic powder. Ayan, at isasalang na po natin sa kalan at nilagyan ko na po yan ng suka na pangpaasim sa ating paksiw na bangus. Ayan nga po at nakasalang na, kumukulo na. Kapag kumulo na po, ilalagay ko na ang gulay, ang ating hiniwang ampalaya. At yan po ay talagang paborito ko sa paksiw. Kapag walang talong, yan po ang aking talagang paboritong ilagay, ang gulay na ampalaya. O ayan guys, tingnan na natin. Ayan, luto na po ang ating paksiw. Ayan nga guys, at atin nang tikman ang ating paksiw na bangus na may gulay na ampalaya. Ayan, tinikman na ng lola nyo. Ayan po, voice over po tayo kasi po ang lakas na nagbibideo. Okay, ayan. At talaga naman pong luto na yan at ayos na yan at ready na for dinner. Ayan. At syempre naglagay na tayo, nagtabi na tayo ng ating baon for tomorrow. Ayan. Yun lang guys. At thank you so much for watching. And don't forget to comment, like, and share. Thank you so much.